Hi guys! So for today's video, papunta kami sa school ni Mikmik dahil ngayon na nga yung retro dance competition nila. Kasama ko nga pala si Ana at si Chai. Hindi na nga kami nakasabay sa kanila dahil sobrang aga nilang umalis. At ayun na nga, nandito na kami sa school ni Mikmik. Siguro mga 15 minutes din yung biyahe papunta dito. At eto na nga yung kapatid kong napaka-supportive na mommy. Sana all mukhang fresh pa din, char. Ang sweet talaga ni Mikmik, lumabas lang siya para mag-hi sa amin. Nagpa-practice kasi sila ng sayaw sa loob. So ayan, habang naghihintay kami na mag-start yung program, ayan, naaura muna kami dito sa canteen, char. Grabe, hindi pa rin ako makapaniwala. Ang laki na ng pamangkin ko. Parang kailan lang nung umalis ako, 4 years old pa lang siya. Ngayon, sumasali na siya sa mga pageant at dance competition. At ayun na nga, nag start na nga pala. Ang dami ko kasing nasabi. Sila Mikmik na nga pala yung next na sasayaw. Ang cute ng costume nila. Konting clip nga lang na videohan ko. Dahil na busy ang lola nyo kaka-cheer sa kanila. O, diba? Ang lakas ng boses namin kaka-cheer sa kanila. Pati kami natatawa na rin sa ginagawa namin eh. At ayun na nga, talagang pinaghandaan ng mga bata yung competition nila. Lahat sila magagaling. At after nila sumayaw, nagpicture muna kami. Hindi na nga din namin natapos yung program dahil may kailangan kaming puntahan. At eto nga pala si Mikmik kasama ko, may gusto siyang sabihin.
Kami nga po pala yung nanalo ng first runner-up. Thank you po sa lahat ng sumuporta po sa amin. Thank you po pala kila Ate Main, pumunta po sila. Ayan na nga po sila nagpi-picture-picture. Thank you po!